Kuya, bakit ang likot? <laughs> Shut up! Shut up! Sinalang isa fifty! Wala na kami pamasahe! Kuya, fifty na lang isa, fifty! So, nakababa na kami ng tricycle. Dito na kami sa bayan ng... <laughs> Saan bayan to? Hindi ko alam. Alam mo bayan to? <laughs> Dito kami sasakay papuntang Lingayen. Lingayen para makaligo sa dagat. Tapos, ah, uh, parang katulad ng ano, bayan sa may Dasmariñas, Cavite. Mga kapareho. Diyan ba tayo?
Ah.
Diyan?
Wait a minute lang.
Sakay na kami ng bus, Padagupan.
Present.
Dagupan.
Kayo.
Sige, ingat.
Have a safe flight, ma'am.
Sakto, nakakamiss tong ganito.
J M, J C.
Dito tayo para mas malaki yung ano.
Asan?
Ito.
Bubuksan yung naman eh.
Hindi, baka di mabuksan yan. No, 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 no. Sige, dyan na.
Dito ka na kay Ma'am Els. Ikaw na, ikaw bintana.
Tuloy ka dyan. Tatawa-tawa ka, unggoy ka. Ngayon na lang ulit nakasakay ng ganitong bus eh, yung ano. Ang tawag dito? Hindi siya aircon.
Money,
Non-aircon.
money, money. Money, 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 money.
Uy, pambira, may may karyoka ka.
Money, madam.
Pengin naman. Saan ba galing yan?
Money. Money, money. Boss, money. Money, money, money.
Pengin ako.
Money, money.
Lima kami lahat.
fifty daw ata, sabi ng pamangkin ko kanina.
fifty? Ah, malapit na. Ay, medyo malapit. Kung fifty. May,
Matagal lang kasi nang pick up, tapos bababa.
Money, money, money.
may ilang oras biyahe?
One and a half hour.
Ako, ano, ano na ako.
Money, money.
Malayo.
Sakto na, ano na.
Hmm. Ganda rin, malayo.
Ano Cavite?
Magkano po yung money?
Kaya yun.
May sampu, may twenty, madam.
Anong pangalan ng lugar?
Yun, ma'am.
Ah, Lingayen. Oo nga, binanggit ko na pala yung Lingayen.
Yung pinuntahan natin.
Yung pinunta na natin.
Alin yung ano?
Mabilis ah.
Yung ano? Siya yung driver nun, di ba? <laughs> Ay! Pambira naman talaga.
Hindi siya yung nag-drive?
Dalawang sampu, madam.
Oo. Yung dinala tayo sa may ano, Sunfloweran.
Hindi, yun, yung nagreklamo na kasi ano, sabi niya, huwag niyo naman akong tulugan. <laughs>
Alam mo kamukha niya yun.
Money, money.
Marinig niya sa vlog.
Limang piso.
Baka sabihin pinag-uusapan pa siya.
Money. Madam, money.
Char.
Hindi. Ilalike niya pa kamo to. So, dito kami sa palengke ng Lingayen. Naglalagahanap pa kami ng makakain. Wala pa kami, wala kaming baon eh.
Nagugutom na ako. Nagugutom na ako. Gutom na ah. Swimming ba to o fiesta? <laughs> Mukhang ano to, mukhang laman to dito swimming ah. Tara kami sa dagat. Ang problema, layo ng cottage. Ano yung cottage? Ayun ang dagat. Yun. Malayo. Andun pa yung cottage. So dito na lang kami para medyo malapit-lapit kasi bawal magdala ng mga pagkain doon. Kaya hiniwalay. So kakain na kami dito. Medyo malayo talaga kasi para mapanatili nila yung linis. Ayaw nila na may cottage doon. Doon sa dagat mismo kasi para iwas kalat. Kaya masyadong malayo yung cottage. So yun nga mga ka-apple, ano, punta namin ng dagat. So malayo talaga. Ayun yung, ayun yung cottage. Ayun yung cottage na pinag, pinagtambayan namin yan. Ang puno na yan. Tapos punta na kami doon sa dagat. Medyo may layo yung cottage. <sighs> Kaya takbo na rin yung yung camera ko. Yung action cam para ready tayong mabasa ng tubig. Ah, may lupa oh. Oh, kala mo walang tao. Ang dami palang tao. Lipat kami doon para malapit-lapit. Dala lang namin yung gamit namin. Kaya sana malilim lang talaga. Huwag sana uminit na. Sinugi kami mga nugnog. Iitim ka na lalo. Ang tagal bago bumalik ng kulay. Ayos. Grabe ang lawak. Oh. Hindi siya crowded pa. Tamo naman yan. Eh, tamo yan. Boy, para saan yan, boy? Para saan yan? Ah? Nag, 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 nangingisda kayo? Ah? Okay ah. Mala, mala, malaking ano yan, net? Malaking net?
Yung pang kasama
Oo nga, laki no? Hmm? Kasi sa kabila, kasama nila. Ah, pwede, ma marami na mahuhuli dyan, Nay, kahit mababaw lang. Wow, ayos. Nangingisda pala sila. Hinahatak na lang nila yung lambat. Pero malaki yung lambat na yan. Eh, no? Ano pa dun? Galing.
Kaya kailangan madaming tao talaga ang hatak kasi mabigat yan. Galing naman. Galing. Ligaw-ligaw na ako. Buti na lumilim. Putik yan. Ito sila magtagpo. Ito naghihila dito sa kabila. Saka dun sa kabila. You know. Yan. Grabe, sobrang lawak ng, ng net na yon. Tingnan mo naman.
Ayun na, alis dito. Asa na muna dito?
Galing. Pwede pala mga mga panghuli ng ganyan.
Daddy. Easy.
For this vlog mga ka-ebol, sasakay kami ngayon ng banana boat. Ha? Sasakay ako ngayon dyan! <laughs> Pwede ba mag-video?
Uy, J J, hindi tingnan mo. Hindi rin ginagawa mo.
Tamunan!
Kuya, basta dito tatambling ha.
Kaya dito na ako. Sakay na! Ah! Ah! Nauhuba na ako! Ah! Ah! Ah!
Sino magbibideo?
Ah!
Uy, Ran, ikaw dun dati sa una.
Kunin mo doon, dali!
Ran, ikaw dun sa una.
Ah! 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 Wonder na! Woo! Woo! Hangin! Ah! Woo! Woo!
Asan yung video?
Woo! Kuya, bakit ang likot? <laughs> Ah!
Oh, ganda.
Woo! Layo ang sila pa eh.
O, sa likod, sa likod.
Woo! Ala! Woo! Shout out!
Shut up!
Teka na doon!
Nakapagod na ako kakaliko ng ulo, ah.
Manong, fifty na lang isang manong! Manong, fifty na lang isa, fifty! Wala na kayong pamasahe! Kuya, fifty na lang isa, fifty! Kuya, diretso mo na Cavite!
Beshi, padiretso mo na ng Cavite, okay na kami.
Diretso na Cavite, huwag na tayo umatay kay Sia!
Siya.
Ay, sino ba yung pangalan nun? <laughs>
Tayo!
Ano ba pangalan ng anak niya, ano?